Misteryo sa Wilderness Farm, Day twenty-two of Summer Year two. Ang current funds ay three hundred twenty thousand five hundred sixty gold at ang total earnings ay two million four hundred ninety-two thousand eight hundred thirteen gold. Gumising na tayo at uminom ng tsaa. Kainin natin itong bell pepper poppers. Basahin natin. Ah, birthday pala ni Dwarf. Birthday ni Dwarf. Ano ba yung gusto ni Dwarf? Saan na si Dwarf? Dwarf, Dwarf, Dwarf. Wala. Hindi pa natin siya kahit ano. Alam ko na ang ireregalo ko kay Dwarf ay ito. Yan. Manood tayo ng weather report. It's going to be clear and sunny all day. Ang fortune teller, the spirits feel neutral today. At ano naman ang living off the land? Keg. Okay. Punta na tayo kay Dwarf para ibigay ang regalo niya. Punta tayo kay Dwarf. Dwarf, Dwarf, Dwarf. Mines. Punta tayo kay Dwarf. Bigay natin to rabbit's foot. Yes, I read about this tradition. It's a birthday gift. Hmm, very interesting. May free agad tayo sa kanya. I got all this stuff from the source. I just take it from your people <laughs> during the night. <laughs> Magnanakaw pala si Dwarf. Ngayon, balik tayo sa bus stop. Pwede na ngayon natin kunin itong mga ano, forage. Forage, forage. Ayan. Dito pa, oh. Balik tayo sa bahay. Ah, bago tayo bumalik sa bahay. Hello, Snowy. Hala, punong-puno na yung gamit natin. Pero kukunin ko lahat tong ano, tong mga, oh, tingnan nyo, oh. Ano na, pwede nang kunin yung pangalan nito. Ayan, kailangan makuha mo na lahat ng itong mga, para may kumain na naman nung tinanim natin. Kinakain natin <laughs> ng mga ano eh. Okay, nakuha na natin lahat.
Ilagay natin ito dito sa loob. Tsaka ayan. Nakapagpadala na ba tayo ng melon? Lima. So, pasok natin dito itong mga melon. Anong araw ba ngayon? Monday. Pwede ba tayong gumawa ng... Wala kasi tayong wheat at saka sugar. Wheat and sugar. So, dalhin, padala natin to. Okay. Okay, pwede natin gawin. Kunin na natin lahat to. So, yan. Nailagay na natin lahat ng goods. Oops pa. Tago natin to mga to. No. No. Strawberry. Ngayon, gumawa tayo nito. Ilan ang kailangan natin? forty-two. fifty na yan. Pumunta tayo sa cellar. Dito, oh. Yan, lagay natin dyan. Pag ganyan. Ayusin natin yung cellar. Yan.
Hindi ito maabot. Dapat yata pa ganun. Tapos, lagay natin lahat to rito. Oh. I-age natin. No. Hmm. Ay, napa, napainom siya. Tuloy lalong babagal. Babagal tayo. No. Dapat pala maingat sa paglagay ng barrel. Baka mainom eh. No. Yan. No. Ah, ito pa. Lagay natin itong strawberry. Kunin natin to. Maglagay tayo ng ilaw dito. Yan. Tsaka dito. Yan. Ito dito. Gagawin ko, hindi ko muna kukunin ng para sabay-sabay na sila. Bukas na natin ang kukunin. Total, puno naman na. Ito, ilagay natin. Yan. Ilagay natin yung isa kay Mayor Luis. Iwan natin muna itong mga to. Hindi naman natin kailangan dalhin yan.
Tsaka to. All the rest, process natin. Ito tayo kay Mayor Luis. Mayor's need a bottle of truffle oil. Usually, dito ko lang nakikita si Mayor Luis. Ayun. Mayor Luis! Oh, we got the oil. Let me see. Wow, nine na tayo sa kanya. High quality, very cheap. Thank you. Gardening is a hobby of mine, so I'm excited for this warm weather. seven fifty. Ano naman ang meron dito? What's this? Oh, sweet pea. Meron yata akong ganun. Anong tinitinda dito? Salmon. Bigyan natin siya na yan. Wow, exquisite daw. <laughs> Exquisite pala yung ano natin eh. Kailangan tayong pumunta kay bigyan natin ng sweet pea. Si Pam. Pam param pam. Alam ko may sweet pea ako eh. Ay, hindi yan. Sweet pea. Saan na yun? Ah, ito lagay natin dyan. Tapos to, sweet pea. Ayun oh. Bumili nga pala tayo ng isa pang ref. Bili tayo ng dalawa pang ref. Pam. O, diba? You bought me. Here's a little something for your trouble. Yes, nakakuha tayo ulit ng ticket. Punta tayo kay ano, bili tayo ng ref. Bili kami ng ref. Bili kami ng ref. Let's buy a ref.
Yan. I would like to buy a ref. Dalawa. One, two. Dalawang ref. Okay, pwede na yon. What's this? Tapos tignan natin ano nga pala yung papalitan natin tong price ticket. Inom tayo ng cup ng ano. Ito, uminom tayo. Tsaka ito, spicy eel. <laughs> Tinitingnan ko yung mga basurahan. Oops, ayan na si Mayor. Ah, mauna ko. Ano ang nandito? Wow, cake. Ooh, five diamonds, oh. Ooh. What's that? Saan natin to? Ito, ano ang mission? It can be found in the remains of slain ghosts. Juicy bugs. Juicy bugs or ghosts? Accept. Parang ito na muna. So, may seven days tayo. Anong tinitinda ni Krobus pag ganitong Monday? Hindi pa yata ako nagawi dito ng Monday. Anong tinitinda mo? Ah, slime. Kumuha tayo. Kung bili na lang natin sa kanya. Meron nga pala tayong dadalhin sa ano. May dadalhin tayo ito. Oh. Tsaka gagawa pa pala tayo ng bagong. Meron akong pwedeng gawin. Tayo dito. Let's go here. Tingnan natin to kay Gunter. Donate. Ayan. Tingnan natin ang skill set sa combat. seven pa lang sa mining. Ano naman to? Juicy bugs. Hindi pa tayo nagawin dito sa beach. Ang tagal na. Silipin natin kung ano meron.
Hmm, ang dami makukuha, oh. Isa lang pala. Akala ko marami. <laughs> Wala na. Wala na makukuha. Ah, meron tayong kukunin na nandito. Ayun. Ano to? Diyan yata natin ilalagay sa barrel na yan. Ano? Let's go. Home. Na tayo. No. Hindi natin yung kakainin. Ilalagay natin yung kay ano eh. Hindi na tayo. Meron pa tayong kukunin pala doon. Yung mga tea leaves. Yan. Diba? Yan. Ayusin ngayon natin yung ano. Ganito. Lahat ng summer, dito natin lalagay. Yan. Lahat ng pang summer. Yung mga isda dito. Para hindi siya labo-labo.
Dito yung summer. Yan, kita agad natin kung ilan pa yung ano. Ito naman, lagay natin dito. Saan na yun? Dito. Yan. Lagay natin dyan. Ano pa ba? Ito, kunin natin. one, two, three, four. Lagay natin yan ng apat. three, four, four. No. No. Ngayon, ano ba yung gawin natin? Ayun o. Balikan natin. Ito, kunin natin itong mga leaves. Tea leaves. Yan. Wala. Okay. Ito tayo dito. Lagay natin yan. Pwede na ba tayong gumawa ng ah, isang gold pa? Ah, gawa ba ng isang gold? Pwede. Ayan, nakagawa tayo ng crystalarium. Gold tsaka iridium. Ito naman, limang gold. Ito, stone, bone fragment, tsaka gold bar.
Yung mga isda, lagay natin dito. Ito, lagay natin lahat dito. Yan. Yung sa kabila. Ayan. Ano pa ang pwede natin gawin? Pwede ba tayo maggawa yata ng ano? Ito. Lagay natin dun sa mga iba. Hindi lalagyan. Para walang bakante. Ayan. Saan pa natin lalagay? Dapat yata dito. Tulog na tayo. Go to sleep for the night. Yes. For day twenty-two of summer year two, kumita tayo ng twelve thousand one hundred eighteen gold.